Good afternoon po mga boss. Magbibigay lang po ako ng konting idea about po sa piston ni XRM, FI, RSFI at XRM at RS na carb type naman. Ito po. 3 times na po kasi naming na-encounter na binabalik po yung order ng mga Shopee client namin dahil damage daw po yung parts na pinadala namin. Ang kanila pong basehan ay ito po. Ito yan. Makikita nyo po yan. Pagkakaalam po nila kasi na dumating sa kanilang parts is may damage. Yan. Ito pong ganito, kung mapapansin nyo po ito, sadya po ito para sa mga naka RSFI at XRM FI. Valve pocket po yan para po hindi umumpog yung inyong valvula. So kung naka-order po kayo at ganito yung dumating, huwag po kayo mag-alala, wala pong damage yan. Normal po yan. Sabay ko na rin po sa inyo yung kaibahan ng piston ni carb at piston ni FI. So ito yung kay FI, ito po yung code. Ayan, ayan po yung kay FI. Ito naman po yung kay XRM. Ito po yung code. XRM RS na carb. Carb type po ito. Ayan. Kung kayo po ay naka FI, ito po ang para sa inyo. Hindi po pwede ito. Although magkasing size po yan, parehas po yan, pero ang kaibahan po nila is yan, yung taas, kita po ba? Ayan po. So, mas matangkad po yung pang-carb. Yung karaniwan kasi na-encounter din namin sa shop namin, eh, kapapalit lang ng block. After 3 days, 1 week, eh, sira na naman yung bagong block na pinalit. Dahil po ginamitan ng pang-carb na piston. So, hindi to obra sa inyo, sir. Maliban na lang kung nagpa-bore type kayo or mga aftermarket. Pero kung stock block po at stock piston ng kailangan nyo, dito po ang para sa inyo. Ayan. Yun lang mga boss. Thank you, thank you.